Good morning mga kabubuyog! Ang itinerary natin ngayon, papunta tayo ng Apalit Station Site. Papakita ko ulit sa inyo kung ano nang improvement doon. By the way guys, nandito tayo sa tapat ng uh, launching gantry na mula Calumpit papuntang Malolos. Iyan ang Republika. Nandito na siya sa tapat ng ano, tulay na tatawid ng Dungos yata to. So guys, samahan nyo ulit ako. Lilipat tayo sa Apalit, Pampanga.
Yun, mga kabubuyog, naliparan na natin. Napaabot naman natin doon sa mismong station site ng Apalit. So hindi na tayo pupunta doon, malapit. So kulang-kulang mahigit ano, isang kilometro din ang layo. Okay naman, hindi naman siya nawala ng signal. Although open area kasi to. Pero syempre nakakakaba, masyadong malayo. Tapos naparating natin doon sa sinasabi kong Cantilever Bridge sa may Sulipan. Uh, naikutan din natin, medyo malaki-laki na yung improvement base doon sa kuha ni Bubuyog mula sa taas. Yun, nga lang itong mula doon sa station, yun pa rin yung platform, hindi pa rin siya nagagawa kasi wala pang mga poste or columns na nailalat, na itatayo dito mula doon hanggang dito sa may tulay. So hindi natin alam kung anong plano, pero siguro yan na yung isusunod. So yan, yan ang kaganapan dito sa Apalit, Pampanga. Ayan. Uh, papauwi na tayo mga kabubuyog.
Medyo uh, tirik na rin yung araw, pero hindi pa naman ganun ka, ka ano, kainit. So yan ang kaganapan. Dadaanan ulit natin. Yan na yung niliparan kanina ni Bubuyog. Dadaanan ulit natin mula dito sa tulay yung makikita dito sa Sulipan Bridge. Yan. Ito yung nakita ni Bubuyog kanina mula sa itaas. Medyo tinaasan natin kasi talaga nawawala yung kaba pagka may body of water na dinadaanan si Bubuyog. Hindi ko alam kung bakit. Anxiety. <laughs> Yan. Yun pala ang makikita dito sa baba. Yan. So maraming gumagawa. Yun. Gandang tingnan. Ang ganda ng view. Hinto tayo. Tingnan natin kung anong mga... Hinto tayo. Sana lagpasan tayo ng mga truck na to. <laughs> Ayan. Yan guys ang makikita dito sa Sulipan Bridge. Ito yung isa dito sa kabilang side. Yan. Ito naman yung kabila. So ayan nga, uh, binubuhusan nga. So, kung makikita nyo dun sa yung sa, sa yung tinitingnan natin ngayon, mukhang bagong buhos yung nakadikit dun sa poste, sa column. So yung ano, yung platform, uh, buhos siya. Ayan. Pa-comment lang guys kung anong tama ba yung pagkakaintindi ko na binubuhusan yan. Yan ang ganap. So yan, pagdudugtungin mula doon papumpalapit. So magsusundo yung dalawa sa gitna. So yan. Sana tama. Pero from time to time, titingnan natin. Aalamin natin kung totoo ba na pagdudugtungin sa gitna. <laughs> Pero may nakita na akong ganyan eh. May nagpost doon sa sa Clark, Cantilever Bridge, yun din yung ginagawa. Yun yung type ng bridge na ginagawa pagka may, uh, pagdudugtungin yung taas. Medyo may distansya kasi eh. Hindi siya, hindi magpapang-abot ng launching gantry. Tsaka siguro, ewan ko, mas matibay siguro pagka pag hindi precast yung ilalagay. Ang dami ko na naman sinabi. Hindi ko alam kung tama ba. <laughs> Yan guys, pauwi na tayo. Thank you, thank you sa pagsama kay Bubuyog. Next time ulit. Marami pa tayong pupuntahan. Di pa natin nalilibot yung buong uh, lalawigan ng Bulacan. Kada isang bayan, yun ang uh, may pinupuntahan tayo. So sa ngayon kasi may nakakatatlong bayan na yata tayo. So next time, pagka bakante ulit yung oras natin, Yung ibang bayan naman, halimbawa itong Calumpit o kaya Pulilan, bayan ba? Alamin natin kung ano bang uh, meron sa mga bayan na yon. So, thank you, thank you mga kabubuyog. Pauwi na tayo.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.